So, ito yung freebies. Freebies. Mahirap. Mahirap buksan. Which is good. Kasi sabihin secured ang pagkaka, ano, pagkakaship niya. Hindi nga lang mabigat. So, hindi ko paano ko to ibababa. So, ito naman ang in-order natin kasi special. Ito yung pamasko ko sa mga Bulonchu. Mas mahal kasi ito kumpara dun sa The Good Boy. Ay, nako. <laughs> Ang hirap. Wala bang ibang gunting?
Ay, baka matapon. So, ayan ang kanilang special dog food. Dahil uh, nagka-bonus ako, binilan ko din sila ng special dog food. Tapos, ano naman yung mga alaga ko, bagong ligo yung mga yan. Shh! Enough! So, ayan. Lahat sila naligo ngayong araw. Mababango na naman ang mga baby. Tapos, nilinis ko na yung mga cages nila. So, ayan, medyo nakakapagod na araw, pero inuna ko muna sila. Hindi ako umalis ngayong araw para maasikaso ko sila. So, ngayon naman magpapakain ako ng special dog food nila. Tapos, ang ulam nila ay kalderetang buto-buto ng baboy. So, yun. Masarap din ang ulam nila. Nilagyan ko rin ng isang latang reno para mas malinamnam. So, ayun. Um, hindi ko na, uh, hindi ko na masyadong bibidyohan yung pagpapakain. Bale, sasalukin ko na lang yung dog food. Saka yung pagkain nila. Pause muna. So, ito yung freebies dun sa binili natin na dog food. Yan. So, siguro pang treats na lang natin to sa kanila. So, ayan. Kakain na sila. So, ayan. Uh, na, um, nabigyan na natin sa plates nila. Lalagyan na lang natin ng ulam. So, ito yung laman ng isang truck. So, ayan. Ayan. Okay naman. Maayos naman yung, yung uh, sako ng dog food ng Woofy.
So, ito yung ulam nila. Dinurog na, dinurog ko na yung karne. Tapos, meron din tong reno para mas malasa. Bali, ano to, kaldereta. So, yung ulam ko, hinati ko para meron din sila, makatikim din sila ng kaldereta ni nanay. So, yan. Wala tong buto kasi bawal ang buto eh. So, yun. Uh, although buto-buto ng baboy yung kaldereta, uh, hindi ko sila binigyan ng buto. Sa kalaman lang kinuha ko doon kay, ano, doon sa uh, niluto ni nanay kasi ayoko rin naman ng masyadong spare ribs. So, yan. Kakain na sila. So, ayan. May sabaw na yung dog food nila. Halu-haluin lang natin para sa mga lasa nung uh, sabaw nung uh, reno saka nung uh, kaldereta. Kailangan ko talaga siya lagyan ng tubig kasi para mas ma-absorb nila yung lasa. Para maubos nila yung, ay, ano to? Ay, may nasama. Hindi yan pwede kasama. Tapon na natin to. Shoot! Ay! Hindi pa rin na-shoot. <laughs> Ayan, nasa basurahan na. Hindi yan pwede sa kanila kasi buto yun. Kala ko walang nasamang buto. Nasa ilalim pala. Okay, kakain na sila. Ayun, si uh, Bulinggit, si Digong, saka si Bududot. Yung iba naman, bibigyan ko na. So, ayan, meron na din pagkain si Roa, si Marcel, si Blackie, si Bruno, at si Laila. So, pagkatapos ng kumain, magliligpit ako ng pinagpupa nila. Then, ako naman ang maliligo <laughs> kasi uh, maghapon na akong uh, nag-asikaso sa kanila kasi pinaliguan ko sila. So, ayun lang. Ayun ang aming maghapon. Salamat mga kabulonchu.